Walumpung estudyante sa Surigao del Sur ang nanganganib na huminto sa pag-aaral dahil yan sa kahirapan ang natulungan ng programang Lahutay Tungha ng Department of Education kasamang iba pang ahensya ng pamahalaan. Si Marish Celedenia ng P I A sa BalitangPambansa.
Dahil sa programang Lahutay Tungha na pinangungunahan ng Department of Education o DepEd Surigao del Sur Division, kasama ang Department of Social Welfare and Development at ang Provincial Municipal Converge Advisory Council, natulungan ang walumpu na mga estudyante sa Libasud Integrated School sa liblib na munisipalidad ng San Miguel, Surigao del Sur na nanganganib huminto sa pag-aaral dahil sa kahirapan. Sila'y ginawang benepisyaryo ng Supplementation Feeding Program na binigyan ng NutriPack Snacks at libreng tanghalian na mainit na pagkain o hot meal. Libreng pamasahe naman ang pinagkaloob na suporta sa tatlumpu't apat na estudyante na nakatira sa malalayong sityo hanggang matapos ang klase ngayong school year. Ang programang Lahutay Tungha ay dinisenyo upang tugunan ang lumalaking suliranin ng mga estudyanteng nasa panganib na huminto sa pag-aaral. Nakilala rin bilang Students, Pupils at Risk of Dropping Out o SARDO at PARDO.
This program aims to provide holistic intervention addressing those various factors influencing students at risk of dropping out. Our efforts focus on supporting the mental health wellness, the physical well-being, enhancing the academic performance, as well as the uh, socioeconomic uh, challenges of our learners.
Dahil sa tagumpay na implementasyon ng programa, inanunsyo ng DepEd Surigao del Sur na palalawakin pa ang programa sa sampung karagdagang paaralan sa probinsya na may naitala ring mataas na dropout rate ngayong school year. Sa tulong ng mga partners sa programa, malaki ang tiwala ng DepEd Surigao del Sur na magiging sustainable ang Lahutay Tungha at patuloy itong mag-aalok ng holistic intervention na tumutugon hindi lamang sa mga pang-akademikong pangangailangan ng mga mag-aaral, kundi pati na rin sa mga socio-economic needs nila at sila ay makapagtatapos ng pag-aaral at magkakaroon ng magandang kinabukasan. Kasama si Nida Grace P. Barcena ng Philippine Information Agency Caraga, Rene Luzon Escuadro para sa BalitangPambansa.